At kung may hingin kayo sa akin sa pangalan ko, gagawin ko. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Mabuting Balita mula kay San Juan, chapter fourteen, verses seven to fourteen. Kung kilala ninyo ako, makikilala rin ninyo ang aking Ama. Ngunit ngayon, kilala ninyo siya at nakita ninyo siya. Sinasabi sa kanya ni Felipe, Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama at sapat na sa amin. Sinabi sa kanya ni Jesus, Ang tagal na panahon na ninyo akong kasama at hindi mo pa ako kilala, Felipe? Sa pagkakita sa akin ninuman, ang Ama ang nakikita niya. Paano mong masasabi, ituro mo sa amin ang Ama? Hindi ka ba naniniwalang nasa Ama ako at nasa akin ang Ama? Hindi mula sa sarili ko ang sinasabi ang mga salitang binigkas ko. Sa akin nanunuluyan ang Ama at siya ang gumagawa ng kanyang mga gawa. Maniwala kayo sa akin na nasa Ama ako at nasa akin ang Ama. Kung hindi dahil sa akin, maniwala kayo dahil man lang sa mga gawa. Talagang sinasabi ko sa inyo, magagawa rin ng nananalig sa akin ang ginawa ko at mas dakila pa kaysa mga ito ang gagawin niya, sapagkat sa Ama ako papunta. Anumang hingin ninyo sa pangalan ko'y gagawin ko upang luwalhatiin ang Ama sa Anak. At kung may hingin kayo sa akin sa pangalan ko, gagawin ko. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Kung titingnan natin ang karanasan ng mga alagad, kung sinasabi nila na kung sumasa atin ang Panginoon, magagawa natin ang mga bagay na di natin kayang gawin sa tanang sariling talino at lakas. So mahalaga ang paggamit ng talino at lakas kasi yan ang paninirahan ng Espiritu Santo. Yan ang free will na ibinigay sa atin. Kaya nga, kung babalikan natin ang karanasan ni Santa Teresita ng Batang Jesus, ang sinasabi niya, ang lahat ng ito ay biyaya galing sa Diyos. Ito ay isang patotoo na ang Panginoong muling nabuhay ang gumawa ng katauhan natin. Kaya inanyayahan tayo sa mga pagbasang ito sa ating Ebanghelyo na palalimin natin ang ating ugnayan sa Panginoon sa pamamagitan ng puso sa pusong panalangin upang ang ating isip, puso at kalooban ay umaayon sa isip at puso at kalooban ng Panginoon. Ito ang kahalagahan ng panalangin. Hindi lamang yung bukang bibig, pero yung puso sa puso, ito yung kalooban na kung saan tayo ay nananalangin na taos sa puso. Kung ganyan ang Panginoon na patuloy na nakikiisa sa atin, tayo ay nakikiisa sa Kanya at ang Diyos Ama at Espiritu ay nakikiisa sa atin. Kung titingnan natin ang mga panalangin, ito ay katulad ng masamyong insenso na panalangin na kalugod-lugod sa Diyos. Anumang ating hilingin ay ipagkakaloob niya sa atin sa pamamagitan ng lahat ng ating kahilingan ay tiyak na naaayon sa kanyang kalooban. Kaya nga, kung tayo ay mananalangin ng taos sa puso at kaloob-looban, ang Panginoon ay hindi mag-aatubiling magkaroon ng kasagutan. Kaya napakahalagang sa ating mga panalangin ay mayroong pagpapahalaga sa kalooban, hindi lamang bukang bibig, kundi ang ating panalangin ay puso sa puso. Ito ang pinahahalagahan ni San Juan. Kung kilala ninyo ako, makikilala rin ninyo ang aking Ama. So, dito sa ugnayang ito, kung kilala natin ang Diyos, ito ay sa pamamagitan ng ating mga pag-aaral, education formation, na napakahalaga ang pagkilala, pag-alam ng kanyang mga gawi, kanyang mga attitudes and values na nararapat at sang-ayon sa ating mga panalangin. At kung may hihingin kayo sa akin, sa pangalan ko, gagawin ko. Ito ang tiwala ng Diyos at ang kanyang pahapahalaga sa atin. Ito ang nais niya, na kung anuman ang hingin natin sa Kanya sa panalangin, ay magkakaroon ito ng kasagutan. Kaya manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, salamat sa patuloy mong pagbibigay sa amin ng liwanag. Salamat sa patuloy mong pagbibigay sa amin ng, ng pagpapakita ng iyong tunay na pagkatao, na sa pamamagitan mo, ikaw ay nasa Ama at ang Ama ay nasa iyo. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.